Idol. At ngayon, magmukbang tayo nito, oh. Ah, yan oh. Mm. Kikilawin natin to nga walang ano, walang suka, walang ano-anong ilagay dito. Buhay pa to, oh. Mm, ito, idol eh. Mm. Mm. Ito, mga idol, oh. Buhay to, buhay ah. Mm. Mm. Shout out pala dyan sa ano, sa Kuya Tans Black Vlog, tapos kay Idol Francis Barba Junior Shout out sa iyo, Idol. Mm. Sa mga bata, ah, huwag yung gayahin to. Mm. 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 Tatlong piraso to. Mm. Mm. Naputol na yung ikog, ay, yung buntot niya, oo.